Nilang pasukin kanina, hindi po dadaan sa back door. Diba? Ah, so hindi naman tatagos dyan.
Oh. Ha?
Ayan, tingnan natin.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Ah.
Isa-isa, one is to one. One, one is to one.
Okay, dito.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Wala ma'am. Sige lang ma'am, i-move nyo lang po yan ma'am kasi pati na lang i-open. Kasi naman yun masulod.
Nasa niya ang gawas
Yeah, that's it. Yeah, keep
Dinosaur
Aha ang
going.
Gi-appear naman na gawin para
Gustong buksan yung pinto.
Sa atong atong bintana dito sa pikas.
makakita sa video na kay video ma'am. Bintana.
Andito mi dito ba para makakuan ko nga man gyud ang gawas na.
Hindi, hindi.
I mura gikalibgan Muna Para mag-open ang mana di niya.
Tawag si Kuan Sparkle. Para isa na ang bata nag-open. Wait lang ma'am, nabasa ma'am.
Oh, ay gustong pabuksan yung uh, pinto.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Uh, ano ba? Tulong ako, ma'am.
Hindi, okay lang sir.
Ah, sige. Kasi ano, ayaw nilang ipapagalaw eh.
Ano bing ano bing
Para hindi tayo ano.
Hindi, atras na lang din. Ugat na.
Tulong ako. Di ba?
Sige ma'am,
Tulong ako, hawak ako ha.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Okay na ni Coach Oli.
Yeah.
Hi. Hi.
Thank you, ma'am.
Hi, family. Hi. Hi, family darling.
Ayan, so pina-try buksan para ma-check.
Yun na ha? Confirm.
Thank you.
Okay?
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Thank you. Confirm.
Pirmado?
Wala doon, walang tumagos.
Ano ba?
Ginagay niya yung wall eh.
Malay mo, eh, salamin. <laughs>
Sobrahan
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Na-amaze siguro sa kaganda ng wall.
Oo. Very ano.
Bubuk bubuksan natin ulit? <chuckles> Mabigat yan, kabubuhat ko lang yan. Bubukas na.
Saan ba bago? Mula saan tayo dito? May machine?
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Pag nandito kayo, ibang lugar na.
Mabigat, kabubuhat lang yan, eh.
Okay. Comedy lang. Patawa lang yun. Mahirap naman yung seryoso tayo ba? No, no? Mm.
Kasi nisulod sa inyo.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Competent yung kapulisan.
Hindi ko na lang pipigilan. Huwag mo pipigilan. Sorry Kailangan sa akong
Oh, okay ha? Ayusin ko na.
Ha, sila? Kabisado na siguro nila kay eight hundred
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Hindi na, kabisado na nila. Oh. Alam nila kung saan lalabas eh.
Hindi na nila ito pumapasok, di pa rin nila kabisado.
Oh.
Nakakaawa.
Miss? Ay, grabe.
Okay na. Invisible.
Na-miss nila kaya bumalik sila.
Di ba sabi niya, wala.
Ay, sus!
Yeah?
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
five fifty na oh.
Hirit pa.
Sa sulod ba?
Hirit pa, ma'am.
Open man ang
Eh, pwede pakita ang ano, katong bago lang na mga video nag-search ang kauban. Please, kita.
Ay, taga second floor kanina.
Ikaw ang nag-set ng ano, ma'am.
Isa lang magod.
Ikaw ang nag-set ng
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Wala
Ma'am, ang ang i-expect ko lang ma'am tanan ma'am kani siya tanan
So, ang maimo naman gud niyan.
Dili ma'am kani.
Ma'am Parkon kasi parang wala kang salig din sa mga kasamahan mo na nag-search dito.
Ma'am, ang pasabot ako ma'am, sulod ta sa gym. So kay mo na mo nasudlan kagahapon.
Mao ba na? Di ba ang intindihan sa gym lang daw papasok?
Diri ta sa gym. Padulong mi Padulong
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Sabi nila na mag-meet daw, di ba?
Mag-meet mi ma'am, pero diri mi sa tunga. Meet mi ma'am.
Ay,
Dara
Ay!
Isa lang.
Hindi talaga matino kayong kausap.
Isa lang.
Eh, exercise.
Hindi na ko mas
Ano mas ko ina-exercise?
Ayaw ko ma ayaw.
Mo gani.
Tara na, ma'am.
Ma'am.
Ayun, oh, meron na lumabas doon.
Balik na Yeah, that's it.
Let's go, let's go na.
Yeah, keep going. Ingna na lang, ma'am, musulod mi, ana mi. Pero ganina man gud gi-allow mo kay tungod sa during negotiation ingon ka na until dira lang so makasulod ka.
Ma'am, wala ko ni ingon nga until di ma'am, ana ko ma'am, kagahapon ning sulod ni diha ma'am diha sa gym.
Ano ko sige.
Diri ang ang kanang expectation ng ma'am, diri mi mag-meet. So kay nauna man sila ma'am, so amo ni gali ma'am kay mo man ni nga ma'am nga kana, di ba ma'am?
So, kamo nagkasinabot kay mismo inyong tanawa.
Mo man ni nga mo man ni ang career di ba ma'am sa gawas? Di ba ma'am?
Ay lang, kadali lang.
Ma'am, isa lang ma'am.
Attorney, attorney.
Last na ni ma'am. Isa na lang ma'am.
Ma'am, dili. Sige, isa na lang.
Ma'am, isa lang ma'am.
Kadali lang, kadali lang isa.
Isa lang. Isa lang.
Sige lang, sulod naman kayo sila.
Put the record na lang, put the record na lang.
Isa lang ma'am.
Pero hindi eh, dili gyapon ka motuo sa imong tao nga ila nang i-search. Gusto nimo ikaw lang gyapon mo search.
Isa lang ma'am.
Ikaw na lang mag-isa.
Isa lang ma'am.
Isa ka tao.
Ma'am, isa lang. Last na ni ma'am.
Sige,
Mura man satisfy lang tayo.
Put it in the record. Last na ni ma'am.
Last na daw ha.
Yeah, that's it.
Last na ha, last na daw.
Yeah, keep going.
Last na daw.
La- last ngayong oras na to.
Last na daw.
Mm.
Magpagani lang ko sa'yo ma'am.
Sige.
Naog na mo diyan na lang duha.
Last na daw. O, babaan na duha.
Hindi naog na mo.
Sige, sige.
Parang
Okay, kami dili dili mga violent.
Sige, okay na naog na mo.
Wala na mo ma'am kasi unsa man namo nimo kauban.
Wala na lang.
Naog na daw sila.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Ay, ma'am. No, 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 no.
Pwede na po kayo magbaba. Sinabi na po ng leader niyo, pwede na po kayo magbaba.
No, no.
Hindi naniniwala.
Wala na lang ito pa.
Una na sila lang po para. I-open niyo lang ma'am na maano sa
Yan. Mm-hmm.
Sige ma'am, sunda lang ma'am.
Mm, ma'am. Pasok ka, ma'am. Tapos mo tira lumabas.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Walk-in closet. Mm.
Wala na ipilit ha. Si ma'am na rin na malong.
Yan, ha? Okay tayo, ha? O, yan po sa kabila.
Sige lang ma'am, sunda lang ma'am.
Mm.
Ikaw na bahala.
Mm.
Ah, maano gyud kita gid tanan.
Oh, ha? Mm.
Mas gusto nila yung ganito design ng
Baka tinitingnan, paano ba yung uh, model house. Na magpagawa sila ganito. <laughs>
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Model unit. Mm, ha?
Ilang beses kami nag-vacuum dahil sa inyo sa totoo lang.
Pinapagod nyo yung mga ano dito? Hmm. Baka na C R na si ma'am. Pagod na, oh.
Wala ma'am, para wala tayo balik-balik.
Oh, sige, pasukin niyo mamaya.
Para sa inyong report ma'am, na-check yun yun thoroughly.
Hmm.
Yeah, that's it. Yeah, keep going.
Grabe, ha na. Oh.
Push mo, ma'am.
Push. Automatic yan. Push mo lang. Uy, kabila dito. Push mo. Yo!
Hindi po, i-open oh, push again.
Mm, yan. Mm.
Pwede pala mag-open ng cabinet.
Oh, kasi kasi ano eh, warrant of arrest eh.
Hindi, hindi yan pwede mag-open ng cabinet. Siya pa talaga nag-o-open.
Baliktad nga Baliktad nga.
Kaya sige lang, i-put into record lang.
Sige lang, sige lang.
Baliktad na ngayon.
Kasi daghan na silang mga ano, balaod na.
Pagka warrant of arrest, magsa-search sila. Pag search warrant, mag-arrest sila. Baliktad.
Hindi pa
Gipaon na Ma'am, gipa Kon, ma'am.
That everything's gonna be okay?
Dalang may salig na.
Okay. Uh, para wala na balik-balik ba? Hmm.
Pwede na tama ang
Yan. Baka may lago siya papuntang Encantadia dyan, ha?
Narnia.
Oo.
Sa likod na, ma'am.
Yan.
Ni ma'am, nag-search naman ko diri, ma'am. Kaduha naman ka, ma'am.
Teng, teng,
Actually, karong adlaw ito pila siya. Kalima?
Kalima na? Ay, wow.
Araw. Sige.
Sige. Baka may pang-anim pa yan, ha? Mm-hmm. Kawawa naman yung mga nag-vacuum dito.
Unlimited
Oo.
Unlimited.
Unlimited vacuum, unlimited trap po.
Yan. Kawawa naman yung mga pawis natin. Tulo ng tulo ba? Mainit.
Sir, oh, pag-uwi ni sir sa ano, Bisaya.
Bisaya na pag-uwi. Manila ba?
Si Master. Mami, bye-bye.
Okay.
Ay, sana di na bumalik.
Sana.
Sabi na, I won't last a day.
It won't last a day without you, baby.
Without going to this place.
I-drone-drone kaya sa...
Ha? Okay, satisfied? Sana satisfied na sila, no?
Hindi na sila babalik hanggang alas sais.
Oo.
Ginagawa na
Ginagawa nilang libangan yung ano eh, patama-tama. <laughs> Next week ko pa ito lalaban ng medyas ko na.
Baka tumayo na yan, sir.
Wag na kaya, wag na kaya natin, wag na kaya tayo magsapatos, baka bumalik mamaya na rin eh.
Lalaban ko na tuloy mamaya kasi tinapon ko na. Ito talagang mga perwisyo eh.
Sa sapatos ang kasi hinubad namin. Hmm. Dito na tayo, baka bumalik ulit eh. After one hour.
Tabi muna tayo dito, baka bumalik.
Naniniwala talaga sila na ano, glorify si Pastor. May ginagawa na.
Hindi.
Para mga ano
Depende sa gising ni Torre yun. Kasi napahiya siya eh.
Baka naging ano, naging langgam.
Napahiya siya sa na sabi,
Naging langgam si Pastor.
bakit hindi raw papasukin yung media? Eh, pinapasok. <laughs> Tapos sila. Mate. Palagay ko yung Intel, dapat hindi Intel ang tawagin eh.
Ah, inutil. Inutil.
Obops.
Hindi, in- inutil.
Dapat ano nila yung Intel nila, ihawin nila ba?
Inutil.
Intel.